Paano nga ba magkaroon ng todo data sa mga Dito SIM users? Ayan, sa mga hindi pa nakakaalam guys, stay put lang kayo dyan at panoorin nyo ito hanggang dulo kasi ituturo ko sa inyo step by step kung paano nga ba magkakaroon ng todo data yung SIM card mo. I-type mo lang sa browser yung D S C M login, tapos ito yung lalabas, become a sales partner via the Dito D S C M app. So ayan yung i-click mo and then scroll up mo lang, hanapin mo yung mag-register sa reseller business. Ayan, yung sa kababaan. Tapos dyan ka mag-register. Ayan. So, after mong i-click nyan, lalabas ito. Fill upan mo lang. So, do you have a referral? Click mo lang yung no. Then, i-type mo yung iyong business information. Yung iyong first name, last name, email address. Tapos, yung iyong Dito SIM na i-register. Ayan. Tapos, dito sa region, ayan, gayahin nyo na lang yung address na ilalagay ko. Sa region natin is N C R. Tapos, National Capital Region, pili lang kayo N C R, City of Manila, tapos district, ayan, Sampaloc. Pili lang kayo kahit anong barangay. Tapos yung ating zip code is one zero zero eight. Business type natin is individual, tapos kahit wag nyo nalagyan yung T I N. Ayan, gayahin nyo yung address kasi hindi siya gagana kapag ibang address yung inilagay nyo.
Click nyo lang yung
I agree, then register. Tapos may marireceive kayong O T P, input nyo lang yun dyan. Tapos ayan, reviewing na yung inyong registration. At makakatanggap po kayo ng text message from Dito, nakalagay dun yung inyong login credentials.
At
So meron kayo dong temporary password. Then kailangan nyo mag-download ng D S C M app.
word.
So hindi po siya gumagana sa mga iPhone. Pwede siya sa Android or smartphone.
Phone.
Ayan, dun kayo sa D S C M app magla-login. So ganito yung lalabas. I-type nyo lang yung inyong, ah, Dito SIM number na in-register dito. Tapos click nyo yung sign in at may isesend ulit sa inyong O T P si Dito. So after ma-receive yung O T P, input nyo lang and then pwede na kayo mag-change ng password. Ayan, so meron sila dito mga data privacy. Pindutin nyo lang yung I accept, tapos pwede na kayo mag-create dito ng inyong M PIN. So yan yung M PIN na gagamitin nyo every time na magla-login or maglo-load kayo dito gamit yung ating D S C M app.
Para magkaroon
Ito ng balance, click nyo lang yung back e-load, tapos pwede kayong mag-cash in dito via GrabPay, Alipay, Maya, and GCash. Kapag maglo-load ka ng mga regular load, dito sa customer reload yung pipindutin mo. Ayan, so pwede mo i-type dyan kung magkano yung ilo-load mo. Tapos dito naman sa customer promo, yun yung mga register na na promo ni Dito. And then slide mo lang siya pa kaliwa. Ayan, dun sa pinakakaliwa, makikita mo dyan yung kanyang todo data sa kaduluhan. Ayan. So pwede ka nang mag-load ng todo data for only ten pesos. ten gig na po yan, valid for one day only.